Finally, mga Lodi, ay narating na namin ang ESTRELLA Falls. After long rides, mga Lodi, ay dito na rin tayo sa ESTRELLA Falls, Narra, Palawan, mga Lods. Tara, ngayong araw, mga Lods, ay sasamahan nyo ako at iikutin natin tong buong ESTRELLA Falls at ipapakita ko sa inyo ang natatanging ganda nito, mga Lodi. So after natin, mga Lods, magano dito sa information para magbayad para makapasok tayo dito, mga Lods. So binayaran natin ay 120 pesos. So dalawa kami. Ayan. So ito yung entrance, mga Lodi. Yan. So papasok tayo ngayon sa ESTRELLA Falls. So medyo maraming tao kasi Sunday ngayon. Ayan. Ito yung kasama, mga Lodi. So ikutin natin dito yung ESTRELLA Falls hanggang doon sa baba. Sa kaya mismong falls, no? Maraming mga tao dito pa lang sa bungad, mga Lodi ko. Eh, meron na tayo agad na followers. So may followers tayo dito sa ESTRELLA Falls. So sa mismong nagbabantay dito, pati sa may tindahan kanina, nakilala na agad tayo, mga Lodi ko. So kaya ngayon, ipapasyal ko kayo dito sa ESTRELLA Falls. So dito pa lang sa bungad, mga Lodi ko, rinig mo na kagad yung huni ng mga tubig, huni ng mga ibon, mga Lodi ko, kung ano man insect, ano man yung mga hayop na nandito. Eto, mga Lodi ko, so, sobrang ganda ng ilog dito, mga Lodi ko, sobrang linaw. Ayan. Ano? So dito pala makikita nyo na yung falls na yun, mga Lodi ko. Ayun, oh. Yan. So pupunta natin, ikutin natin. Sa mga hindi pa nakapunta dito sa ESTRELLA Falls, mga Lods. So pag nandito na rin po kayo sa Narra, pag na po kayong magpatumpik-tumpik pa, dumaan na kayo dito sa ESTRELLA Falls. Para naman ma-experience nyo, mga Lods, sa sobrang ganda at lamig ng mga tubig dito. So kung mapansin nyo, mga Lodi, ay maraming tao dito. Ayan. Sakto Sunday. Ayan. Shout out sa followers natin. Ayun. So daanan natin dito. So may followers tayo dito ngayon sa ESTRELLA Falls, mga Lods. Nila, mga Lodi, ay malamig talaga dito yung tubig. Kaya sarap maligo. Ayan. Sobrang dami ng tao dito ngayon, mga Lodi. Ayan. So, marami nagsipasyalan dito. Ayan. So lapit tayo ngayon dito sa mismong falls, mga Lods. Sana pwedeng pumunta doon. Ayan.
Shout out sa ano natin, secure, the lifeguard. Ayan. Shout out, Lord. So ngayon, diretso tayo. Diretso tayo ngayon. Ayan, ang bungad mga lodi ko. Talaga namang dito pa lang, sa parting ito mga lodi ko, makakasabi ka na, huwag na tayong umuwi. <laughs> Ayan, joke lang. Ayan, so marami nagpapapicture dito. Ayan, punta natin mga lodi. Sobrang ganda dito. So, ito pa yung mga kahoy, siguro galing, siyempre alam niyo na nakaraan mga lodi ay nagbaha. Ayan, so napunta dito yung mga iba't ibang mga kahoy. Parting ito. So, bawal pumaligo dito sa mismong gilid ng falls mga lodi.
So, ayun mga Lodi, sa mga nagnanais na pumunta dito mga Lods, so anytime, kahit anong araw po, open ang ESTRELLA Falls mga Lodi. Ayan po. So, pwede po akong magdala ng mga pagkain nyo dito mga Lods. Kahit ano pwede nyo pong dalhin. So, yun lang sa muli mga Lodi. Sana naibahagi natin yung ganda ng ESTRELLA Falls, Narra, Palawan mga Lods, para sa mga pupunta dito. Ride safe po sa inyo lahat. Ingat po. Kita-kits sa next journey natin mga Lods.